FYI lang, mga kapatid, isang Davaoeño na pumunta doon sa program ni Sir Kapatid Willie Revillame na gustong umuwi dito sa Davao. Tinulungan niya. Siguro hindi na niya yon matandaan sa daming tinulungan niya.
Ah.
Binigyan niya ng pera para makauwi dito sa Davao.
Opo, totoo po yan.
She was an OFW na stranded doon sa Manila, walang pera, nagbakasakali doon sa programa, tinulungan niya. O baka nandyan lang yun sa baba. <laughs> Kanina pa yun, nakaikot-ikot. Sir, no, ang daming mga testimony na sa mga tinulungan ninyo.
Yes po. 22 years po, kapatid Rose.
Oo.
22 years in the making na po si Kuya Wil. At alam niyo po, nakikita ko po sa kanya, mas madami pa po ang kanyang matutulungan. Hindi lang po sa ating bansa, pati na rin po yung sinabi niyo po, yung mga ating mga OFW.
W, oo. It's a very good tandem, no, sa inyong dalawa na may puso na magserbisyo sa taong bayan. Sir?
Yes, maraming salamat, kapatid na Rose, ma'am, at naimbitahan niyo kami rito. It's a good thing na nakabalik-balik ako dito sa Davao. Hindi ko na nga alam yung sinasabi mong ganyan na may ginagawa pala akong ganyan. Kasi hindi ko binibilang yung pagtulong sa kapwa ko. Hindi ko na-memorize, hindi ko tinatanim sa isip ko. Basta pag may nangangailangan sa anumang oras na kaya kong tulungan, magagawa ko yon.